Ang ganda, dalawa ang kulay niya. Red at saka yellow. Pero iisa lang ang puno nila. Ayan. Isa lang. Ganyan siya. Tapos, yan ang seed. Ang sarap itanim. Ayan sila. Iba-iba. Yun, yellow lang siya. Ito lang ang may red at saka yellow. Yan ang mga seed. Mga seed. Ayan. Ang gaganda. Tapos sa baba, ayan, gumamela. Iba-iba ang kulay din. Yan ang red. May pink din siya. Yan. Ganda. Yellow. Ang ganda talaga niya. Ganda, ganda. Yan o. Ganda. Pink ang lahat. Ito ang pinaka-paborito ko. Red. Ganda ng kulay niya. Red. Red, red, red. Ayan. Ganda ng kulay.